Hi mga kabeshi, so nandito ako ngayon sa Barre. Mag-attend po ako ng parade. So magsama ako ng Lion Club's parade ngayong araw na to. Dito ako sa Barre. Ayan, maganda dito. Ayan, nakasombrero na ako mga kabesh. Ready na ako. Kay mag, ano na kami, magpunta na kami doon sa area. Nandito, nandito pa kami sa parking area eh. <laughs> So, yan. Meron kasi ditong Heritage Festivals dito sa Barre. So, kaya may parade. Hmm. So, ang parade ay alauna. Ngayon, alas dose pa lang. Kaya mag-antay muna kami. Tapos, buti na lang kumain ako kanina ng umaga ng breakfast. Eh, alas dose na, na may dala akong ano, biskwit. <laughs> Ayan. Ito yung biskwit ko, ah, mga kabeshi. Skyflakes. O, diba? Skyflakes. So, kakain po ako. Kasi yung tiyan ko medyo gutom na. Eh, baka mamaya pa kami matapos. Number twelve ang number namin eh. So, ayan. Nagsi, ano na yung mga tao. Ayan. <laughs> Busy sila po. <laughs> Yan. Ito ay Asia. Ito yung ano namin, Asian, Vermont Asian American Club Branch. Oh. Si Ate Bernadette ang president ng ano na to, branch na to. So, ayan, sumali ako dito sa parade ngayon kasi wala akong pasok, kaya gano'n. Amazing car! Oh my gosh! Tama po yan sa parade, yung truck na yan. Kabesh, pupunta muna kami sa restroom kasi ay ihi. Mamaya pa yung parade, mga one o'clock mag-umpisa daw. So, nagre-ready na yung iba dito. <laughs> Ayun, may van sila na sakay. So, nasa likod sila sa amin mamaya, kaya hindi ko masyado siguro mabibidyohan kasi may ha, mayroon akong dalang kuan, banner. <laughs> So, kami dito kasi iihi lang kami naman. <laughs> Hanap kami ng C R. Hanap ng C R. Alumi. Alumi Hall. Tahimik. Napakatahimik na lugar. Class nineteen seventy-four. Wow.
fifty-three fiftieth reunion years. Wow. Beautiful car. Baka mamaya pa yun, kasi dose pa naman. Yan guys, yung ano, preparation, nag-prepare na sila. Ito cute oh. <laughs> Hindi ko na kasi ito sila mapanood mamaya pag nagparade na kami. Kaya nanonood ako ngayon. Ah, tingnan mo, maraming balloons. Ito naman oh, tingnan. Ah, ang cute. <laughs> Tingnan natin doon sa kabila. Ganda! Ayun oh. Ah, ang cute-cute eh. <laughs> Super cute. Ay, marami yan kasi mamaya pag nag-ano na, nag-parade na talaga, hindi ko na yan sila as in makikita kasi nasa ano na kami. Oh, ang dami doon oh. First. First. <laughs> Ah, ang ganda. Ang cute. Dami pong tao. Woohoo! <laughs> This is very
Water in my backpack.
daming tao po.
So the parade is end right there in the corner. So, <laughs> but some of it is not done yet. <laughs> So we're gonna go back to the parking area. Oh, it's not even done yet. There are some more right there. <laughs> Oh, let's go. I like that car. Parade, and these people here still going. <laughs> So we're, we're gonna go back to the parking and we'll see if we're gonna go home. It's so fun and cool here. Nice, and it's a little hot, but it's fine. Yeah, I enjoy it. It's so nice. Look at that cool car right there. It's so pretty. <laughs> Some truck. <laughs> Nasa lilim na kami mga kabeshi, oh. Ay, kumain ako ng sandwich, tsaka uminom ako ng tubig. Ayan po yung crab apple. Ang dami. Ayan. <laughs> Ang daming bunga. Oh. Ewan ko lang kung kumakain ito. Hindi siguro ito kinakain. Mga ibon lang at saka deer ang kumakain siguro nito. Ang daming bunga, oh. Grabe. Hitik na hitik sa bunga. Grabing bunga, oh. Ang dami talaga. Lahat yan may bunga. Grabe ka hitik sa bunga, mga kabeshi. Nagpahangin muna kami kasi yung iba tapos na. So, ayun mga kabeshi, uuwi na kami. So, ihatid ako ni ate doon. Ako. Ang saya-saya mag, ano, mag-parade. Nakakatuwa. Ayun na po. Bye-bye.